Ate, magkuhan ka ng ganun, no?
Pa kami dito ng asukal.
At sabi,
Oh. Ayan.
<laughs>
<laughs> Ay, nagtatabas yun. Hindi na siya malilim, Daddy.
Doon yung
Ano?
Di, lagay mo kayo sa baba.
O, pwede nang magtanim dyan o sa gilid niya.
Pwede na dito mag-stay. Pag pinalayas.
Nasaan yung upo?
Doon yun ah.
Saan?
Doon. May upuan doon.
May upuan daw doon.
Upuan.
Upo?
Upo.
O yun. Ay, sili na.
Sabi mo, opo.
Natanggal na yung sili na.
Upuan.
O yung tanim na sili.
Oo.
Ang sakit sa paa.
Ano to? Singkamas?
At talong.
Tita?
Ay, no, pipino. May tanim kami dito ni Daddy na munggo ay.
Hindi pa tayo pwedeng pumunta dito at wala tayong pagkukuhanan.
Baka may ulod.
Shoo, shoo, shoo. Ara, shoo, shoo, shoo.
Ano?
Baka daw.
Saan yung upo? Ang piangat ka.
Doon yun oh.
Saan? Sa kabila?
Doon, no.
Ouch! Ang gatal. Pasok ka doon.
Ano yan?
Pan.
Bari, bari ako.
Kalamansi.
Pag-itak ka naman. Dako na naman sa...
Ayan, sili. O, tanggalan mo yung kwan niya.
Ito na, magawa ko dito.
Ito yung magawa. Para.
Luloob na ako dito sa...
Yung baba.
Hindi, magkatol.
Oh, sa labay dito.
Di, okay na niya, oh.
Tinanggal ko na.
Oh, sakay na. Sa labay.
Sa laban na yun.
Ikaw magabak dito, ako magkakalagay ganyan.
Oh.
Ito ba sila?
Sabi ako na magawak.
Pagay ikaw ano kung magganyan. Dito namin dito ah.
Ganyan, dito.
Doon ka na kay ate, bilis. Oh, sa labay. Doon.
Dito.
Umupo ka kasi ah. Oh, yan, oh.
Ay, anong gagawin ko pa?
Oh.
Let's go.
Sunod kami dyan? Kape naman sa taas.
Eh, bakit kasi nakashort kayo? Piangat ko. Ala, ala, ala. Alam mo, dyan po lang pupuntahan natin. Aray ko.
Nakakuha na yung mga bunga niya.
Ito, oh. Ay, oo pala. Oh.
Busog, bilis!
Handali lang naman. Oh.
Upo, upo, upo. Daddy! Daddy!
Hawakan mo kasi yung puwet ampet. Paano ma...
Yan, ganyan. Oh. Ikaw naman dyan ka, oh.
Daddy! Hawak ito.
Yan, hapit siya, ganyan.
Okay. Saan yung upo?
At sabi, alala.
Dun ah.
Andun sa kabila.
Wala akong nakitang dahon ng upo.
Meron dun, ang piyang.
Meron doon yung nagpunta ka, di tayo dito ay nung nakaraan.
Oh, punta.
Nung nakaraan. Nung hindi pa.
Si tito mo dito daw nagtanim.
Bilis mo yan, bagal mo naman.
Piyang ko.
Humawak kayo niya na.
Ito ang sukal, oh.
Hawak na ikaw. Pag ako madulas dito.
Pag kami nadulas dito,
Tara na, balik tayo.
Dito naman!
Daddy!
Yung gagawin natin dito, wala namang
Isang!
Diyan ka iihi.
nakikita.
Ate, hawakan mo to.
Mga ka ng kabuting kahoy.
Kapit mo sa atin. Tulig.
Hawakan mo na siya.
Bagla ilambong. May laman kaya yan, de?
Wala yan?
Wala, ba't sa akin?
Ah?
Wala.
Ala, bakit ganyan may lumipad?
Yes, kapit.
Ibon yata. Ang laki. Nagpaganon. Diyan, nagpaganon.
Bilis!
Di pati pala yung puno dyan na malaki.
Iisbo lang naman kasi!
Kaya nga yan, oh.
Susundan nyo pa!
Daddy!
Pwede hawakan mo ito dito sa ating mo.
Bari, bari.
Huwag mo hawakan, bilis.
Kambriri.
Tara na!
Iisbo lang naman pala. Eh, akala